Okay guys, good morning. So dito tayo sa ating mga alaga guys. Medyo tanghali na. Pero ngayon pa lang tayo magpapakain kasi nakakatamad lumabas guys. So share ko lang po sa inyo na ang kagandahan po ng may mga alaga ay nagkakaroon po tayo ng sarili nating food storage, ano. In the time ng may mga calamities na katulad po nito, meron po tayong supply ng pagkain, ano. So kaya maganda po na umpisahan po natin na mag-alaga ng kahit ano na makakatulong sa atin na meron tayong sapat na supply ng pagkain po natin. Ayan. So kapag nagipit tayo guys at wala na tayong pagkain, pwede natin magamit ang mga ito bilang pang-ulam natin or pwede natin ibenta sila para sa mga iba pang mga kakailanganin po natin. So kung may maliit po kayo na space na pwedeng pag-alagaan, ay recommended po na maganda po mag-alaga ng mga native na manok, pato. Medyo sa baboy ngayon guys, hindi natin masyadong <laughs> nire-recommend kasi nga hindi natin alam kung bigla na naman lulusob sa atin yung ASF. Pero pwede din pa kaunti-kaunti katulad sa akin ngayon. Meron tayong kaunti ulit na baboy. Ang mahalaga hindi po tayo sumusuko. Kasi kapag natakot na tayo sa lahat ng bagay, yan na din po yung end na parang mawawalan po tayo ng pag-asa. Kaya tuloy lang po, wag tayong kung ano, may mga pagsubok sa mga alaga natin pero wag nating sukuan guys. Silang nakakatulong sa atin din. Ayan. So ako medyo nagsawa na sa kwan guys, sa tinolang manok. Medyo ayaw ko muna mag-ulam. Pero kapag walang-wala talaga guys, ayan, pwede tayong magkatay po ng ating mga alaga. So, yung pag-aalaga guys, part din po siya ng ating food storage, ano? And maganda dito, yung food storage natin, alam natin na mas healthy po siya na for consumption po ng family po natin. Ayan, happy farming guys. Ayan, continue po tayo. Kahit na may mga bagyo po sa buhay natin, ano. So, always positive lang po tayo sa mga bagay na nangyayari po sa atin.